Papakain na naman ako ng kambing. Grabing init. Maga pa, alas 8 pa lang. Mag alas 9 pero grabing init. May dinala si kuya dito na ano, dahon ng pepper tree. Ayun, ang dami guys, isang top down. May nagpatistis kasi ng pepper tree dun sa kanila. Nagpaputol, tapos ito yung dahon niya, siyempre, matik na. Papakain natin ito sa ano, sa kambing. Dami masyado. Pero sulit sila dito, solve sila dito. Solve na naman yung mga kambing. Ayun oh, ayun sila oh. Ayan. Kung ano yung pinapakain ko dito, panoorin niyo yung mga past video ko, yung mga alternative na pamamaraan na ginagawa natin, ginagawa ko. Ay shinare ko rin dyan. Yan, katulad ng puno ng saging, ay isa rin yan sa alternative na pakain nila. Tapos yun nga, yung dahon ng pepper tree, kung dahon ng ano, ng saging pwede rin. Tapos yung bunga rin ng pepper tree kinakain din nila. Kaya ito, papakain ko lang muna ito sa kanila. Baka sus mga next day ay tuturukan ko na naman yan yung mga maliliit na huling mga pinanganak. Tuturukan ko na naman ng iron. Na busy-busy lang ako ng konti. Kaya hindi ko pa natuturukan yung mga nahuling pinanganak, pero yung mga nauna dati naturukan na yun. Ginawan ko rin ng vlog yun. Tapos itong maliliit, dami na nila eh. Ang bilis lang talaga ng kambing. Dami na nila. Hindi pa nila naubos yung pinakain ko kaninang umaga. Ayan yung iba doon ay natuyo na. Pero kinakain pa din nila yan kahit tuyo. Ayan, dami nilang pagkain ngayon. Solve, solve talaga sila sa dahon ng ano, pepper tree. Doon yung iba sa baba. Ito na yung mga unang tinurukan natin ng iron. Yung ginawan ko rin ng video. Ayan siya. Lima yan sila yung mga naunang tinurukan natin. Isa, dalawa, tatlo, tapos yung dalawa, dalawa nandun. Ang bilis lang. At malalaki na. Ang maganda lang dito sa mga kambing na inalagaan namin, may mga lahi ito ng tatlo kong mga anak. At yun nga, pero ang tendency kasi nun, yung isa talaga doon hindi makakasurvive, yung mahina, yung pinakamahina sa anak na, halimbawa tatlo, tapos yung pinakamahina hindi talaga minsan nakakasurvive, dalawa lang din. Kasi pag nagdidi na sila, ay hindi rin makakadidi kasi dalawa lang yung didi naman ng inahin, kaya magugutom din, tendency na mamatay rin. Pero pwede pa rin naman yun, alalayan lang natin, pero kailangan din kasi nila ng gatas ng inahin.
Yung mga kambing. Pero may mga lahi dito yung mga inahin, kaya yun mabilis lang din talaga sila kapag ganun. Magandang lahi kapag may lahi siya na tatlo yung anak. Ayun, overall sa pag-alaga ko ng kambing, wala pa rin talaga ako naging mortality or yung namatay sa sakit. Meron lang na disgrasya kasi na bungguan, na ipit siya ng pick up. Shuttle siguro yung nakabangga doon kasi yung bungo niya na ano talaga na basag. Buti na lang hindi single or nakamotor yung bumangga kasi kung ganun, maaaring madisgrasya talaga at siyempre delikado din yun kung ano pang mangyari sa nakabunggo. At yun nga siguro pick up. At hindi na rin nila ano, hinayaan na rin nila. Yun nga, kinatay namin that time yung kambing na yun. Malaki na rin yun siya. Kasabay niyo yun yung ito, yung sabay na binili doon, malaki na rin. At sayang, sayang. Pero yun, overall sa mortality, mababa talaga yung mortality sa pag-aalaga ng kambing dahil compare sa mga ibang livestock na nasubukan ko like poultry o ano man dyan. Yung kambing, less yung mortality kahit na yun. Siyempre, challenge talaga yung pag-aalaga ngayon sa panahon talaga, wala ang halos makuha ng pagkain. Pero yun, hindi talaga sila rin basta-basta. Kasi marami naman pagkukunan ng source na pagkain na hindi sila basta-basta magkasakit or mamatay. Ganda na ng katawan na ito guys, oh. Yung dumating to dito sa amin, kila Ma'am Daisy ito, dalawa to. Maliit pa. Maliit pa tong dinala dito tapos medyo mahina. Yun, pinurga namin ni Kuya tapos tinurukan namin ng vitamins. Ayun, gumanda na. Oh. Turo yan siya tapos yung kapatid niyan nasa labas yata or doon na sa taas. Ay, ang ganda na ng katawan. Pero papalitan namin ito or I mean, ano, yung turo dito dapat kasi maganda rin na papalit-palit yung turo. Kung i-dispose yung ibang turo dito tapos ibahin naman para yung lahi niya hindi talaga magbansot. Kasi kapag nag-stay lang sa isang lahi, kadalasan na yung mga sunod na generation yun, nagiging bansot na rin. Kaya mas maganda yung, kasi yung mga inahin talaga dito, ang lalaki guys ng mga inahin dito. Ang lalaki parang usa. Ayan, katulad niya, no, malaki yan. Malaking lahi yan siya. Ang ganda ng lahi niyan. Kaya pag may turo pa na magandang lahi din, yung mga generation nun ay magaganda rin talaga. Ganon din yung magandang gawin para yung kanilang magiging anak, mabilis din kasi maglaki kapag malaking lahi. Hindi naman sabing may lahi talaga. Ano lang ba yung crossbreeding lang or i-mix lang. Basta hindi siya talaga nag-stay sa ano, sa isang lahi lang. Grabe kaiba talaga yung init ngayon guys. At ayun.
Grabe sunog doon sa bundok ko. Palagi na nagsusunog sila sa bundok. Lakas abot nakakita dito. Ayun nga, mamaya, kasi anong oras na ngayon, hindi ko naman siguro sila muna mabigyan to kasi madami pa rin pagkain, pero bibigyan, iba-iba naman kasi yung kinakain ng kambing yan, hindi sila makontento sa isa. Papakainin ko ulit ito mamaya. Kasi kinakain din nila yung puno ng saging, ginawan ko rin ng vlog yan about doon. At ayun, marami pa akong gagawin mga update about sa pag-alaga ng kambing guys. Panoorin nyo lang yung mga susunod kong upload at kung ano pa yung mga adjustment na nagagawin natin sa sunod, lalo na pag dumating na yung tag-ulan na panahon. Sa kung gusto niyo ng magandang video guys, nag-upload din ako ng mga tip tutorial sa aking YouTube channel at mga useful content na personally na experience ko. At kung gusto niyo ng magandang video, please support niyo aking YouTube channel guys. Like, subscribe, and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.